Yan, mga idol, oh. Bebelabs ko nung sumasalok, mga idol. So yun, mga idol, nandito na kami sa spot. Dito kami nanghuhuli ng dilis, mga idol. Yan, oh. Nakasindi na si Uncle Lelet. Diyan pa yung mga kasama namin, mga idol, oh. Medyo maliwanag pa, mga idol. Sumasalok na ang bebelabs ko, mga idol, oh. Sarap tong gawing ukoy, mga idol. Yung kulay puti pa lang to na bulinaw, mga idol. Idol. Yan na, mga idol, oh, lumutang na. Lumutang na, idol. Dali, mga idol. Dami pa, oh. Dami pa sa ilalim, mga idol. Yan, mga idol, oh. Bebelabs ko nung sumasalok, mga idol. Kilaw tayo, mga idol. Yan, oh. Wow. Yan, mga idol, oh. Kilaw tayo. Kain, mga idol. Ayan, oh. May baon kaming kanin, mga idol. Yan, mga idol, oh. Yan, mga idol, oh. Ito yung maliliit na kwan, mga idol, namon. Riyaw-riyaw. Tapos ito yung malalaki. Yan. Malalaki ito, mga idol. Puno na namin kanina to, mga idol. Kaya nang sinasalok ng bebelabs ko. So yan, mga idol. Kung nagustuhan niyo yung video natin, mga idol, iwan ka ng like dyan, mga idol. Di pa kami tapos, mga idol. Madami pa, oh. Maaga pa, mga idol.